Gustong paimbestigahan sa Senado ni Senator Francis Tolentino ang umano'y wiretapping na ginawa ng opisyal ng Chinese Embassy sa Manila. Sa ilalim ng Senate Resolution 1023, pinatatawag sa pagdinig ang Department of National Defense Security Council at ang opisyal ng Chinese Embassy. Narito si Alvin Pelobello para sa detalye ng balita.
Nais paimbestigahan ni Senator Francis Tolentino ang wiretapping operation na ginawa ng mga opisyal ng Chinese Embassy sa Manila. Hinimok ni Tolentino ang Senate Committee on National Defense na magsagawa ng malalimang investigasyon kaugnay sa wiretapping incident sa pagitan ng tauhan ng Armed Forces of the Philippines Western Command at ng opisyal mula sa Chinese Embassy.
Serious breach of existing international law for an embassy, a foreign embassy, to violate internal and domestic laws of a host country. And I'm referring now to Republic Act 4200 or the Anti-Wiretapping Law.
Dahil dito, isang resolusyon ang inihain ni Tolentino na Senate Resolution No. 1023 kung saan pinapatawag sa pagdinig ang Department of National Defense, National Security Council at ang opisyal ng Chinese Embassy. Nais ring matukoy ang lawak ng panghihimasok ng China, gayon din ang mapag-aralan ng sakop ng Wiretapping Act at matugunan ng ganitong uri ng insidente.
Content would be extraneous to the investigation. Ang gusto lamang patunayan dito ay kung nagkaroon ba talaga ng wiretapping. What would be the consequences? Consequences, one, pwedeng i-declare na persona non grata.
Wala pang pahayag ang embahada ng China kung dadalo ba sa magiging pagdinig si Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian. Una nang iginiit ng Department of Foreign Affairs at ang DND na tanging ang punong ehekutibo lang ang maaaring makipagkasundo sa anumang patungkol sa West Philippine Sea. Hanggang ngayon wala pang inilalabas ang China na transcript kaugnay sa naging kasunduan umano sa Ayungin Shoal, bagay na itinanggi ng gobyerno ng Pilipinas. Para sa Eurotv News, Alvin Pelobello sumasaludo sa bawat Pilipino.